Sa kaloob-looban ng malungkot na gubat, kung saan nagkanda buhol-buhol ang mga baging at makakapal na halaman, at ang mga malalaking dahon ng mga puno na bumubuo ng isang madilim na kalawakan ng lupa. Ang mga daing at pag-iyak ng isang tao ay pumupuno sa mabangis na katahimikan ng hangin. Ang taong iyon ay nakagapos sa isang puno na halos mabawian na ng buhay.
Tulong! Bakit mo ako pinapahirapan ng ganito?
Parang, parang namumukha ko ng taong ito.
Eh, sino ka? Saan mo ako dinala?
Magpahinga ka muna. Ako ang nagligtas sa iyo.
Hindi mo ba napapansin na tayo ay magkaaway? Isa kang mo!
Hangal! Dinagdagan mo lang ang iyong pasakit. Di ka man lamang magpasalamat na ikaw ay aking tinulungan.
Kung gayon, pasapaumanin sa aking mga sinabi at salamat sa iyong tulong.
Maaari ko bang malaman kung bakit ka napadpad dito?
Halika't hayaan mo ako magsalaysay ng aking buhay.
Ako si Florante. Ako ay anak ng isang prinsesa Floresca ng Crotona at matapang na ama na si Duke Briseo ng Albanya.
Florante, maligayang pagdating. Ako nga pala si Antenor, ang magiging guro mo.
Salamat po, aking guro.
Bye!
Ano ba? Itigil mo yan!
Florante, palagi mong tatandaan, kailangan mo palaging mag-ingat kay Adolfo.
Salamat po, aking guro. Hindi ko po yan makakalimutan.
Mahal na hari, ito nga po palang aking anak na si Florante.
Ang binata sa aking panaginip, ikaw ang papalit sa aking trono.
Mawalang galang na po, mahal na hari. Maaari po bang mahingi ang pangalan ng binibining katabi mo?
Siya ang anak ko na si Laura. Maiwan ko muna kayo ng anak ko. Mag-uusap muna kami ng iyong ama.
Magandang umaga sa iyo, binibini. Kanina ko pa napapansin ang iyong kagandahan.
Magandang umaga din sa'yo, Florante. Lagi kang kinakwento ng aking ama, sapagkat napakahusay mo raw.
Sana makilala pa kita ng lubusan, mahal na prinsesa.
Gayon din sa'yo, Florante. Ngunit ilang araw na lang ay aalis ka na.
Laura,
Mag-iingat ka sa digmaan, Florante.
pangako, babalik ako.
Kinabukasan, umalis at nagpaalam na nga si Florante sa hari para umalis na. Nang nalaman niyang ang heneral ng hukbong ay pumatay sa kanyang ina, hindi mapigilan mag-apoy ng galit si Florante habang kaharap ang heneral. Nagtagumpay sila Florante sa digmaan. Nabalitaan din niya na dinakip si Haring Linceo kaya agad siyang sumugod at iniligtas ito.
Sumama ka sa amin kung ayaw mo mamatay!
Hindi! Tulong! At doon niya ako ipinatapon at iginapos.
Ako naman ang magsasalaysay sa iyo. Ako nga pala si Aladin, anak si Sultan Ali Adab.
Lerida, sumama ka sa akin!
Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako! Ayoko sumama sa iyo!
Pag hindi ka sumama sa akin, papatayin ko si Aladin!
Tanahada! Sasama ako, ngunit huwag mo sasaktan si Aladin!
At ang masahol pa dun, inagaw ng aking ama ang aking kasintahan na si Flerida.
Sa wakas, Pagkatapos nito ay magiging akin ka na. Wala ka nang magagawa, mahal kong Flerida.
Wala nang magagawa ang Aladin mo.
Nung lumabas na si Sultan Ali Adab sa silid ni Flerida, pinunasan ni Flerida ang kanyang luha at naghanap ng paraan upang makatakas.
Aladin! Aladin! Nasaan ka? Paano kita mahanap, mahal ko?
Tahimik! Sa pamamagitan na ito, magiging sa akin ka na!
Hangal! Kahit kailan, hindi-hindi ako magiging sa'yo!
Bitiwan mo siya! Isang walang galang sa babae!
Salamat. Ngunit maaari ko bang malaman ang iyong pangalan? At bakit napadpad ka rito?
Ako si Flerida. Ako ay isang Moro. Tumakas ako kay Sultan Ali Adab dahil gusto niya akong magpakasal sa kanya. Ngunit hindi iyon ang aking gusto. Tara at maglakbay tayo patungo sa inyo para makapagpahinga ka na.
Laura!
Flerida!
Florante! Aladin!
Ngayong sina Florante at Laura na ang hari at reyna ng Albania, bumalik ang kapayapaan sa kanilang bayan at sila ay namumuhay na ng masaya. Namayapa ang kapayapaan sa magkabilang kaharian.
Guys, ang cute ko. And this is the day one of our filming.
Where?
What if gumawa tayo ng ganun, no?
Action. One, two, three, action.
Dahil mais magand ulit.
One, two, three, action.
Das ulit.
Magandang umaga sa iyo, Binibini.
<laughs> Action.
Sumama ka sa amin. Sumama ka sa amin kung gusto mong mamatay.
Action.
Wala! Hindi mo tatamaan!
Siya ang anak ko na si Laura. Maiiwan ko muna kayo ng anak niyo at mag-uusap kami ng...
Nyo, wait, wait, kuya.